Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Gusto kong pag-usapan ang biography or memoir ni Leanne Morgan. Sino ba siya at ano ang pamagat ng kanyang biography?
Si Leanne Morgan ay isang kilalang comedian mula sa Tennessee na nagdadala ng saya at relatable na kwento tungkol sa buhay bilang isang babae, ina, at asawa. Siya ay sumikat sa kanyang unique na comedic style na hinaluan ng Southern charm at ngayon ay may milyon-milyong tagahanga na naaaliw sa kanyang mga kwento tungkol sa hormones, Weight Watchers, at pagiging big panty-wearing Southern Belle. Ang kanyang memoir na What in the World ay inilabas noong Setyembre 24, 2024. Sa aklat na ito, ibinahagi niya ang kanyang inspirasyonal na kwento mula sa pagiging anak ng isang butcher, pagkakaroon ng asawa para sa health insurance, hanggang sa kanyang pag-akyat sa mundo ng comedy. Ang kanyang mga kwento ay puno ng tawa, init at karunungan, na nagpapakita ng kanyang mga pagsubok at tagumpay bilang isang babaeng higit 50 taong gulang na sumalungat sa inaasahan ng industriya ng komedya. Ang memoir ay nakatanggap ng papuri mula kay Reese Witherspoon at iba pang kilalang personalidad dahil sa taglay nitong humor at pagiging relatable. Kung nais mong malaman ang mas marami tungkol sa kanyang nakakaaliw na journey, maaari mong basahin ang memoir na ito upang makita ang kanyang natatanging pananaw sa buhay at pagpapahalaga sa pagtawa sa gitna ng hamon ng buhay.
Isa pala siyang sikat na comedian. Pakibigyan mo na lang kami ng mga mahahalagang puntos na dapat namin malaman tungkol sa buhay niya.
Narito ang mga mahahalagang puntos tungkol sa buhay ni Leanne Morgan, na isang kilalang comedian sa Amerika. 1. Pinagmulan at kabataan. Lumaki si Leanne sa rural Tennessee bilang anak ng isang butcher, meat cutter. Ang kanyang simpleng pamumuhay sa kanayunan ay nagbigay ng pundasyon sa kanyang relatable at down-to-earth comedic style. 2. Pamilya at pagkababae. Sa memoir niya, binanggit niya ang kanyang opposites attract na relasyon sa kanyang asawa, si Chuck, at ang kanyang buhay bilang isang ina. Madalas niyang gawing comedic material ang kanyang karanasan bilang ina at asawa sa mga mahirap, ngunit nakakatawang sitwasyon ng buhay. 3. Karera sa komedya.
Nagsimula siyang mag-develop ng kanyang comedic style habang nagbebenta ng alahas sa mga house party. Ang kanyang kwento ng pag-akyat sa industriya ng comedy ay inspirasyonal, lalo na't naging matagumpay siya sa edad na higit 50 taon. Isang bihirang kwento sa mundo ng entertainment. Fourth, Memoir. What in the World? Ang memoir na ito ay nagtatampok ng kanyang mga kwento tungkol sa pagpapalaki ng pamilya, pagtanggap sa pagtanda, at pagkakaroon ng pananampalataya. Nagbahagi siya ng mga nakakatawang kwento tungkol sa pagharap sa menopause, pagiging ina, at pagbabalik loob sa mga komportable ngunit nakakatawang aspeto ng pagiging babae, tulad ng big flesh-toned panties. 7. Tagumpay at pamana. Si Leanne ay naging isang inspirasyon para sa mga kababaihan sa lahat ng edad dahil sa kanyang kwento ng tiyaga, determinasyon, at paggamit ng katatawanan para harapin ang mga hamon ng buhay. Tinanggap niya ang kanyang edad at pinakita na posible ang tagumpay kahit sa gitna ng stereotypes. Ang kanyang buhay ay isang patunay na kahit anong edad, maaari kang sumubok ng bago, sundan ang iyong pangarap, at magdala ng saya sa iba.
Ibig sabihin nag-umpisa lang siya mag-comedy sa edad na 50 o higit pa at siya ay nagtagumpay. Ang galing naman.
Tama ka! Si Leanne Morgan ay naging matagumpay sa comedy industry kahit na nagsimula siya ng mas late kumpara sa karamihan sa industriya. Sa kanyang mga early 52, sumikat siya matapos ang mahabang taon ng pagbuo ng kanyang comedic style habang abala rin siya sa pagiging ina at asawa. Ito ay isang bihirang kwento sa showbiz, kung saan madalas na ang mga nakababatang talento ang nabibigyan ng pansin. Ang kanyang tagumpay ay bunga ng kanyang relatable humor tungkol sa buhay pamilya, aging, at pagiging babae. Ginamit niya ang kanyang personal na karanasan bilang inspirasyon sa kanyang comedy. Dahil dito, marami ang nakarelate sa kanya at naging viral ang kanyang mga palabas, lalo na sa social media platforms. Ang kwento niya ay nagbibigay ng pag-asa sa marami na hindi hadlang ang edad sa pagtupad ng mga pangarap. Siya ay isang patunay na sa tamang tiyaga at pagkilala sa sariling boses, posible ang tagumpay sa anumang yugto ng buhay.
Pakibigyan mo naman kami ng mga halimbawa ng mga sinabi niya sa pagpapatawa.
Tama ka. Si Leanne Morgan ay nagsimulang magpursige sa comedy career sa edad na higit 50 at ang kanyang tagumpay ay talagang kahanga-hanga. Ang kanyang pagpapatawa ay madalas na umiikot sa mga karanasan bilang ina, asawa, at babae na may southern charm. Narito ang ilan sa kanyang mga nakakatawang linya. Isa.
Tungkol sa pagiging ina. Alam mo bang lahat ng ginagawa ko ay para lang makapagpatuloy sa aking mga anak? Minsan nga, hindi na ako sigurado kung ang pangalan ko ba ay Mom o Help. Tatlo. Tungkol sa pagtanda. Kapag menopausal ka, parang gusto mo na lang makipaghiwalay, pero tamad ka nang gawin yon dahil masyado nang matrabaho. Tatlo. Tungkol sa buhay asawa. Alam mo bang ang asawa ko sobrang tahimik? Sa sobrang tahimik niya, minsan iniisip ko na baka patay na siya at hindi ko lang napansin. Ang kanyang relatable humor ang dahilan kung bakit marami ang naaaliw at nakaka-relate sa kanya, lalo na ang mga nanay at mga kababaihang nasa kalagitnaan ng kanilang buhay. Isa sa mga memorable moments niya ay nang may isang babae raw sa isang party. Natawa ng tawa sa joke niya hanggang napaihi ito sa sofa, na naging confirmation na ang comedy ay calling talaga niya. Para sa higit pang impormasyon sa kanyang comedy style at mga shows, maaari mong bisitahin ang kanyang official website o panoorin ang kanyang Netflix special na I'm Every Woman.
Nakakatawa nga naman na merong isang babae ang napaihi dahil sa katatawa. Biruin mo iyon.
Oo nga, nakakatawa talaga ang kwento ngayon. Biruin mo, ganoon katindi ang epekto ng comedy ni Leanne Morgan sa audience niya. Pinapakita lang nito na ang humor niya ay hindi lang basta nakakaaliw, kundi talagang tumatagos sa puso at nakakapagdulot ng mga hindi inaasahang reaksyon. Literally. Ito ang ganda ng comedy niya. Sobrang relatable at natural, kaya hindi mo mapigilan ang tumawa. Ang mga ganitong kwento rin ang nagpapatibay sa kanyang reputasyon bilang isang tunay na entertainer na kayang gawing highlight ng gabi ang kanyang mga palabas. Siguro nga, ito na rin ang pinakamagandang compliment na pwedeng matanggap ng isang comedian. Kapag hindi lang basta tawa, kundi tawang napaihi level.
Meron din pala siyang Netflix special. Kung hindi ako nagkakamali, palagay ko pumatok din ito. Tama po ba?
Tama ka! Ang Netflix special ni Leanne Morgan na I'm Every Woman ay talagang pumatok. Ito ang naging stepping stone niya para makilala sa mas malawak na audience. Sa special na ito, naipakita niya ang kanyang relatable humor tungkol sa pagiging asawa, ina, at babae sa iba't ibang yugto ng buhay. Ang success ng kanyang Netflix special ay nagbunga ng mas malaking oportunidad, kabilang na ang kanyang Just Getting Started Tour na nagbenta ng higit 100,000 na tiket sa unang 6 na buwan pa lang. Na-feature din siya bilang isa sa Variety's 10 Comics to Watch noong 2023.
na isang malaking karangalan para sa mga comedians. Patunay ito na ang kanyang humor at Southern charm ay talagang tumatatak sa audience sa buong mundo. Kung hindi mo pa napapanood ang special na ito, siguradong marami kang tawa at kwentong maiuuwi mula sa kanyang mga nakakatawang anecdotes at observations tungkol sa buhay. Hehe.
Maliban sa pagiging entertaining ang biography niya, ano kaya ang mga mahahalagang aral ang dapat namin malaman?
Ang biography ni Leanne Morgan ay hindi lamang isang nakakaaliw na kwento ng tagumpay, kundi nagbibigay din ng mga mahalagang aral na maaaring makapagbigay inspirasyon sa iba. Narito ang ilang mahahalagang aral na maaari nating makuha mula sa kanyang buhay. 1. Walang huling panahon para sa pangarap. Nagsimula si Leanne sa comedy industry nang nasa early 50s na siya. Patunay ito na ang edad ay hindi hadlang sa pagtupad ng pangarap. Maaari kang magtagumpay sa anumang yugto ng iyong buhay, basta't mayroon kang tiyaga at tapang upang sumubok. 2. Gamitin ang relatable experiences. Ginamit ni Leanne ang mga personal niyang karanasan bilang ina, asawa at babae para sa kanyang comedy. Ipinapakita nito na ang authenticity at pagiging totoo sa sarili ay isang malakas na paraan upang makakonek sa iba. Long. Pagiging resilient at adaptable. Bago niya narating ang kasikatan, matagal siyang nagtrabaho sa mga maliit na comedy clubs habang inaasikaso ang kanyang pamilya. Ang kanyang resilience at kakayahang balansehin ang pamilya at karera ay isang inspirasyon sa maraming kababaihan. 4. Laging may espasyo para sa pagtuklas ng sarili. Sa kanyang kwento, makikita natin na ang pagtuklas ng talento o passion ay maaaring mangyari sa hindi inaasahang panahon. Ang mahalaga ay buksan ang sarili sa mga oportunidad at subukang tuklasin ang iba't ibang aspeto ng ating kakayahan. 5. Magbigay ng saya at positivity. Isa sa layunin ni Leanne ay magbigay ng kaligayahan sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang humor. Paalala ito na ang pagbabahagi ng saya at positivity ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa buhay ng iba. Ang kwento ni Leanne Morgan ay isang magandang halimbawa ng pagsunod sa sariling landas at pagyakap sa kung ano ang tunay na mahalaga sa buhay: pamilya, passion, at pagbibigay ng saya sa iba.
Nagpapasalamat ako at meron na naman akong natutunan at nalaman sa isang tao na katulad ni Leanne Morgan. Isang malaking inspirasyon ito sa akin at sa ating kakwentuhan. Sa muli, maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin tungkol sa buhay ni Leanne. Ingat, God bless always at kita ulit tayo sa susunod nating kwentuhan. Have a nice day.
Maraming salamat din sa iyong tiwala at sa pagkakataong makapagbahagi tungkol sa buhay ni Leanne Morgan. Nakakatuwang malaman na ang kwento niya ay naging inspirasyon para sa iyo at sa ating mga kakwentuhan. Hangad ko ang patuloy na tagumpay at saya para sa inyong podcast at mga kwentuhan. Ingat din palagi, God bless, at excited na akong makasama ka muli sa ating susunod na pag-uusap. Have a wonderful day ahead.